Guys, kukuha tayo ng tilapia guys.
Tignan mo yung maliit.
Ayan guys, eh, timbang guys, ayan. Ayan, timbang guys.
Yan, baba. Hindi ka dapat na.
Yun oh. Yun oh. Yun na.
Kaya sa ano? Eh, pagkasin mo pa. Oo, ayusin mo.
Lumuluwa, lumuluwa. Ayan.
Good morning, guys.
Good morning guys daw. Good morning guys.
Mawawala po itong bata na to. Baka
Good morning guys. Pag nasana yan, mabilis na rin yan.
Oo. Tulungan mo si Janelle magkakatay. Tulungan mo muna si Tulak. Ganyan si.
Kayang-kaya. Ayan.
Kaya-kaya. Araw-araw na. Araw-araw na. Gawin mo yung ano na yan. Dali mo kay Iwan yan. Kaya sabay mo na yan.
Ito pa guys. Ayan.
Bukas na lang yan. Okay.
Pinipili ang mahihina lang. Ayan. Para malalakas ang mga ano. Yung mga mahina na yan, nilalagyan na yan ng yelo para hindi hindi masira.
Ay guys, sige sa
Hey, good morning, good morning guys.
Tilapia, guys.
Okay.
Tanghali na.
Tanghali na ba? <laughs> Okay. Pinipili yung para sa'yo.
Ay, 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 ay. Kuya Reggie.
Okay, malakas. Malakas si boss.
Guys, pa-shout out.